Ipapakita ko sa inyo kung paano gawing uh, hindi na nasisira ang motor ng electric fan na to. Pero bago yan, paki-share ng uh, video ko na to. Yan ang pinakamahalaga. At pangalawa ay paki-follow. Paki-share at paki-follow. Kung ginawa nyo yan, ay uh, ipapalo ko kayo. Kung hindi, alam nyo na. Okay, so papakita ko sa inyo kung paano hindi na masisira itong motor na electric fan na to kasi yung ganito mga klase madaling masira. So ngayon papakita ko sa inyo at uh, panoorin nyo hanggang sa huli para malaman ninyo. Okay? Kalasin natin yan. Madali lang naman kalasin yung ganitong mga ano mga motor ng electric fan. Kalasin natin. So ganyan lang. Tapos may apat dito na mga screw niya. Dali lang siyang kalasin kaya hindi kayo mahirapan. Karamihan kasi ng motor ng electric fan ay ganito ng klase. Kaya papakita ko sa inyo. Kasi napapansin niyo, ang bilis masira ng mga electric fan ngayon. Buwan, buwan lang siya, sira na. Kaya sas-, papakita ko sa inyo kung paano ito hindi na, na, hindi na masisira. Yan, panoorin niyo hanggang huli para malaman ninyo. At uh, uh, hindi kayo maniwala, sinasabi ko eh. So malalaman ninyo yung sagot mamaya pag hanggang sa huli. Kung paano ito gagawin hindi na nasisira. Ayan. Buksan natin. O, ayan. So ito yung kanyang stator. Ito yung kanyang housing. Sa likod, stator niya. Lagay muna natin dyan. Meron siyang mga uh, washer. Ito yung spacer. Kanya. So ayan, gagawin natin. Hindi na siya nasisira. Kasi sira na sira. Ilang buwan lang, sira na. Hindi pa maabot ng isang taon. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Bago pa to, kaya, pero gagawin na natin ano, hindi na siya masisira. Ayan. Ito yung kanyang shafting. Tignan nyo, bago-bago pa. Ito naman yung kanyang bushing. Ito yung metal pad. Kanyang flower na doon sa loob. So, papakita ko sa inyo. Subaybayan lang ninyo. Paki-share. Yan ang pinakamahalaga. At paki-follow. Pag ginawa niyo ang dalawang bagay na yan sa video, sa mga video ko, sigurado, papalo ko kayo. Pero kung hindi, pero kung hindi, hindi niyo kayo papalo, hindi niyo ako, hindi niyo ito i-share. Kaya baka hindi ko na rin kayo follow. Baka hindi ko rin kayo follow. So yun lang naman yung ano namin, mga vlogger. Okay. So yan. Natin.
So, tanggalin lang natin yung mga ano niya. Okay, yan. So, makikita natin. Ayan, oh. So, ito yung ano niya, bushing niya. Ito yung ano niya. Ayan, oh. So, ang gawin natin sa kabila. Gawin niyo to. Para hindi na nasisira yung electric fan nyo. Lagi nasisira. Okay. Tignan niyo kung paano ko gagawin. Ito yung foam. Masyado siyang malaki. Kaya kinokortehan ko yan. Kasi binibili ko yung malalaki na malalapad para mura kasi siya. Saka magagamit ko pa. Ito, nagagamit ko pa siya. Okay. Ito yung bushing. Ito yung foam. Okay. Ganyan. So makikita nyo mamaya kung uh, ano yung uh, sikreto. Paano hindi na gawin nasisira. Ito na. Makikita nyo na yung proseso. Okay, yan. Makikita nyo. Ay, sundan nyo lang to. Okay. So yan, ito yung oil niya. Yan. Yan, isa sa sikreto, yung balik natin. Ito, babalik natin. Ay, balik natin. Yan. Dali lang, di ba? Gawing ano, hindi na nasisira. Sikip siya. Kailangan sikip yun. Hindi maluwag. Yan. Kabila, ganun din. Ayan, sasabihin ko mamaya kung ano yung sekreto kung bakit ito ay hindi na nasisira. Lagi kasing nasisira. Mahihina na kasi ngayon yung design ng mga motor. May mga bagay silang tinanggal. Lagyan natin ito. Oil. Ito isang sekreto. Yung oil na ginagamit ko, ito. Ito ang pinakasekreto ko.
Yung oil, yung langis, ginagamit natin. So yan. Dapat alam niyo yung langis na yan. O oil na yan, kung ano bang klase yan. Balik natin. Okay. Taas na konti ito. Para mabilis mailagay. Okay. Yan. Mabilis lang, madali lang, di ba? Kaya karamihan ng mga video ko mahaba kasi hindi kaya ipakita yan ng sa kalahating minuto. Kwento-kwento lang. Okay, yan na. Tapos na. Okay, balik na natin. Dito. Oh. Balik. Yan. Okay. Tapos, balik natin. Yan. Tapos, yan. Screw tayo. Yan lang, ganun lang. Wala pang kalahating oras. Maano na ulit. So, ano yung sekreto para hindi na nasisira ang electric fan, ang ano natin, motor ng electric fan? Papalitan nyo ng foam. Ito, oh. Tingnan nyo. Ito, kaya dali masira. Hindi naman siya nag-absorb ng maraming oil. Konti lang. Pag natuyo agad, wala na. Tapos yung oil na nakalagay ay napakaraming madaling matuyo. So, sekreto, foam at palitan ng foam at palitan ng oil. Anong klase ng oil? Yun ang sekreto na ginagamit ko. Sa pang sekreto yun, yung oil na yun. Kasi napakatagal nun matuyo. Taon. Years. Sasawa na kayo sa kagagamit. So yan, nakita nyo na. Yan lang. Yan. Oops. Bilis, di ba? Tapos na. Oh. Oh. Ba? Yan lang. Kaya pag ginawa nyo to, hindi na masisira ang motor na electric fan ninyo ng ilang taon. No, hindi, hindi buwan lang. Kasi abutin siya ng taon. So, di ba? Hindi na masisira ng buwan lang, kundi taon bago masira. Magsawa na kayo. Okay?
Ah, maluwag na maluwag, di ba? Kasi maganda yung ano na, yung lagay nating oil. Okay, yan. Okay, share. Okay, follow. Yan pinakamahalaga para naman makabaway kami mga ano, mga vlogger sa technique na mga pinapakita ko sa inyo. Hindi na siya masisira ng ilang buwan lang, kundi taon. Taon siya bago masira. Okay? So maliwanag yung sinabi ko.